Nagising ang lalaki mula sa pagkawala ng malay at natuklasang may nakakabit na pala sa kanyang katawan isang hanay ng mga bomba na handang sumabog. May hawak pa siyang isang detonator na sasabog kapag binitawan. Nang nag-angat siya ng tingin ng may pag-aalala, nalaman niyang nasa isang madilim na silong siya. Bilang isang veterano ng digmaan sa Afghanistan, si Bad ay hindi basta-basta susuko. Pero hindi niya kaya mag-isa ang pag-alis ng mga bomba. Ang pinakamaayos na paraan ay humingi ng tulong sa bomb squad ng pulis. Pagkalingon ni Bad, may nakita siyang sirang kurtina na nakasabit. Agad niya itong isinaplot sa katawan at bumaba sa kalye. At ang gagawin niya ngayon ay humiram ng telepono sa mga taong nadadaanan para tumawag sa pulisya. Madam, huwag po kayong matakot. Maaari ko bang mahiram ang telepono mo? Pakiusap, kailangan ko ng tulong, ginang. Pero puno ng dugo ang mukha niya. Natatakot lumapit sa kanya ang mga taong nakakita. Kaya ipinakita niya ang kanyang badge bilang pulis. Maaari ko bang mahiram ang telepono mo? Pakiusap. Ah. Hayaan mong tawagan ko ang emergency hotline ng pulis. Libre ang tawag na ito. Buti na lang at ito ay mas epektibo. Agad namang kinuha ng ate mula sa kanyang bag ang cellphone at tinawagan ng pulisya. Ako si Police Chief David Bade, gumagamit ng personal na cellphone. Kailangan ko ng agarang tulong sa Salt Marsh Street. Maaari mo bang ulitin ang iyong pangalan? Police Chief David Bade. Papunta na po ang tulong, Chief Bade. Isauli mo na ang telepono sa mga tao. Hindi rin alam ni Bard kung ano ang pinag-usapan ng police operator at ng babae. Muling tumingin sa kanya ang babae na may pag-aalinlangan. Agad siyang umalis. Kahit nagtataka si Bard, hindi niya alam kung ano ang nangyari. Kaya't nagtago siya sa isang sulok at maingat na pinagmasdan ang paligid. Ngunit hindi niya inaasahan na nagsumbong lang naman siya ng kaso. Pero hindi lang basta pulis ang dumating, marami. Pati ang mga anti-terrorist na may dalang baril. At ang mga armadong SWAT ay pumunta rin sa pinangyarihan. Nakita pa nga niya ang asawa niya sa isang patrol car. Kahit hindi niya alam kung ano ang nangyari, kusang lumabas siya. Makikipagtulungan po ako. Huwag niyong paputukan. Itaas ninyo ang inyong mga kamay. Huwag kayong magpaputok, itaas ang inyong mga kamay. Itaas mo ang iyong mga kamay. Putang ina, umatras kayo. Ilikas ang lugar na ito. Natanto rin ni Bad sa sandaling iyon, na itinuturing na siyang terorista ng pulisya. Hindi ko ginawa yon. Suot ko lang to, pinasuot sa akin ng iba. Sinisikap niyang ipaliwanag kay Lorraine, ang dating amo niya. Pero ayaw siyang pakinggan nito, dahil sa kawalan ng magagawa, sumunod na lang siya sa utos ng pulis at humarap. Dahan-dahan siyang naglakad papunta sa isang malawak na lugar. Nasa malawak na plaza na ang sospek, pwede nang barilin. Nakatanggap ng utos. David, maglalagay ako sa'yo ng walkie-talkie sa lupa, naiintindihan mo. Sinabi ko nang huwag kang gagalaw, eh. Kunin mo ang walkie-talkie.
Si Chief Lorraine ay umaasa na kusang loob siyang sumuko at umamin. Sir, makinig po kayo, binugbog po ako. Pagkagising ko, may nakasuot na akong suicide vest. Nakatali pa ang daliri ko sa detonator. David, dapat sabihin mo sa amin ang totoo. Tinatago mo ang koneksyon mo sa lalaking may peklat, at tinatago mo rin ang pakikilahok mo sa pagpatay kay Ministro Julia. Wala akong kinalaman sa pagkamatay ni Julia. Gusto ko siyang iligtas. David, sinayang mo ang tiwala ng lahat. Matapos ang isang walang saysay na pag-uusap, si Lorraine na ayaw nang makinig sa kanyang paliwanag ay agad na. Kaya naman ay napilitang umalis na lang. TSF. Lumapit sa likuran ko. Alam kong may tinago ako, pero maniwala kayo sa akin. At wala akong kinalaman sa bomba na ikinamatay niya. Hindi pa ako sigurado. Hindi pa ako sigurado kung sino ang may gawa. Pinaghahanap ko pa ang sagot. Nang mga oras ding iyon, dumating din si Chief Inspector Dick ng London. Agad niyang nakita ang bomba sa katawan ni Bade, at ito ay kamukha na kamukha ng bomba ng mga terorista sa tren. Para maniwala sa kanya ang Chief Inspector, dali-daling sinabi ni Bade na itinanim ang bomba ng leader ng mga masasamang elemento na si Luke, at iniwan din sa kanya ni Ministro Julia ang isang tablet na mayroong katibayan ng katiwalian ng punong ministro. Na-realize na baka nakikinig ang mga tao mula sa NSA. Nagsinungaling si Bard na nasa apartment niya ang tablet, sa itaas ng chandelier sa kisame. Pagkatapos ay nag-sign siya sa inspector. Naunawaan naman ito at sabay silang lumipat ni Bard sa ibang channel. Habang hindi pa nasync ang NSA, agad na sinabi ni Bard sa inspector na bilisan magpadala ng mga tao sa apartment para maghintay. Kung may mahuli tayong kainahinalang tao, ibig sabihin, may iba pang motibo sa pagkamatay ng ministro. At tama nga ang hinala ko. Di nagtagal, dumating na si Richard, isang ahente ng National Security Bureau, sa bahay ni Bade. Dahil pala matagal nang magkasabwat ang direktor ng National Security Bureau at ang punong ministro. Kaya naman hindi nila maaaring hayaang makalabas ang mga ebidensyang magpaparumi sa kanila. Walang pag-aalinlangan na pumasok si Richard sa loob ng bahay, at agad niyang inalis ang chandelier sa kisame. Pagkatapos, mga armadong pulis. Bumaba kayo, ilagay ninyo ang inyong mga kamay kung saan ko makikita. Huwag kayong gagalaw. Agad na inaresto ng pulisya si Richard.
Agad na ibinalita ni Inspector Dick ang pangyayari kay Bade. Pero kahit totoo ang sinabi niya, hindi pa rin ito mapapawalang sala ang kanyang sarili. Dumating naman ang pinuno ng anti-terorismo sa London, dahil wala ring matibay na ebidensya si Bard na hindi siya terorista, para maiwasan ang anumang hindi inaasahang pangyayari. Agad na inutusan na lumikas ang lahat sa ligtas na lugar. Malinaw na ito ang hudyat na papatayin siya. Pakiusap. Pakiusap. Pagpatay ito. Ngunit ang hindi inaasahan, bigla na lang tumakbo papalapit ang asawa ni Bad sa kanyang asawa. Kahit na matagal na silang hiwalay, naniniwala pa rin siya na inosente ang kanyang asawa, at balak gamitin ang kanyang kaligtasan para pilitin ang pulisya na kanselahin ang pagbaril. Sa Tactical Command Center, ang asawa ay nasa sakop na ng pagsabog. Natanggap ang utos ng commander na kanselahin ang pagbaril. Tinawagan ni Bade si Annie Sampson. Annie Sampson, hahatid ko kayo sa ebidensya para mapatunayan ang aking pagiging inosente. Manatili kayo dyan. Hindi pinansin ni Bade ang babala ng mga pulis. At kasama ang kanyang asawa ay dahan-daang naglakad patungo sa kanilang apartment, dahil ang tablet na mayroong katibayan ng kanyang pagkakasala, ay itinago nga niya sa apartment. Kahit na ang punong ministro at ang National Security Agency ba ang nagsabwatan para patayin ang ministro. Ang pinakamahalaga ngayon ay ang paniniwala ng pulisya sa sarili nilang kakayahan na maalis ang bomba, sapagkat kung buhay siya, may pagkakataon pa siyang malaman ang katotohanan. Dahil hindi matiyak kung mayroong tauhan ng kalaban sa istasyon ng pulisya. Pinapasok ni Bade ang kanyang asawa mag-isa sa apartment. Umakyat siya gamit ang lubid patungo sa sementeryo sa likod ng apartment, at nagsimulang maghukay sa lugar na tinukoy ni Bade. Mayroong isang bagay sa ilalim, isang itim na plastic bag o ano, yun yung maliit na bagay. Agad namang kinuha ng asawa ang tablet. Doon lang pumayag ang pulis na tulungan siyang alisin ang bomba. Pero para sa kaligtasan, gumamit sila ng robot na kontrolado ng isang bomb expert. Ginabayan nito si Bad sa pag-alis ng bomba. Kumuha muna siya ng gunting sa bag. Maingat na gupitin ang tape na nakapulupot sa hinlalaki. Pagkatapos ay kumuha pa ng isang non-metal na pambalot. Ipinatong niya ito sa ilalim ng hinlalaki para masiguro na hindi magbabago ang pressure ng disable switch. Panghuli, idinikit niya ang pinutol na tape sa pambalot sa ilalim ng hinlalaki. Sa ganitong paraan, tuluyan nang mawawala ang pamamanhid ng daliri niya. Ngunit ang pagsira sa controller, ang talagang delikado. Sa gabay ng isang dalubhasa sa pag-alis ng bomba mula sa malayo, dahan-dahan at may pagpipigil ng hininga na kinuha ni Bad ang mga pliers, at agad na pinutol ang unang wire sa controller.
Mabuti na lang at walang nangyaring hindi inaasahan, dahil may natitira pang isang crucial na pulang wire. Ipinaalis ni Bad ang lahat ng tao sa paligid niya, sapagkat sa pag-alis ng bomba, walang sino man ang makakapagtiyak ng walang kamali-mali, lahat ay umatras. Umalis na kayo, layo. Huminga ng malalim si Bade, buhay o kamatayan na ito. Ngunit ang hindi nila inaasahan, habulin ninyo siya, dali, dali, dali. Nang makarating ang mga tao, wala na si Bade. Kung mahuhuli si Bade ng pulisya ngayon, dahil kulang ang ebidensya at marami siyang alam na mga sekreto, tiyak na papatayin ako ng mga politiko bilang isang traidor. At ang unang ginawa ni Bade ay ang hanapin ang dating sekretarya na si Chanel na pinagtatanggal ng ministro, dahil siya at ang leader ng mga gangster na si Luke ang nagsabwatan, para maisuot ko ang bomba. Pero hindi lang para maghayganti ang pakay ni Bade sa kanya, kundi para pilitin itong makipagtulungan sa kanya sa isang malaking plano. Tumawag ka kay Luke. Sisiguraduhin niyang matatakpan ang bibig ng traidor, at matutunton niya ang traidor para sa akin. Hindi kaya magdududa si Luke. Ganyan mo ba ako tinatrato? Dahil sa pananakot ni Bade, sumunod na lang ang assistant, at tama nga ang hinala ni Bade. Agad na kumilos si Luke, sinundan ng dalawa si Luke papunta sa isang liblib na apartment. Ngunit sa sandaling ito, laking gulat ni Bade nang matuklasan niyang ang mismong pulis na traidor sa istasyon ay ang dating superior niya, si Chief Superintendent Lorraine. Samantala, habang nag-uusap ang dalawa, maingat na lumapit si Bade sa kanila. Lumuhad ka at itaas mo ang mga kamay mo. Nagbibiro ka ba? Umatras ka, Kapitan, utos ito. Alam ko rin ang ginawa mo. Lumuhad ka. Tinatanong ni Bade kay Luke kung siya ba ang pumatay kay Ministro Julia. At hindi naman ito pinabulaanan ni Luke, negosyo iyon. David, huwag kang magpaputok, bakit? Mabuti ito para sa negosyo, trabaho lang. Hindi inakala ni Bade na ang pagpatay ni Luke sa ministro ay para lang sa kanyang ilegal na negosyo, dahil ang anti-terror bill ng ministro, kapag naipasa na, ay tiyak na unang-una nilang masasalanta ang kanilang mga ilegal na gawain. Huwag mo akong tingnan. Gusto na sana siyang barilin ni Bade, pero sinabi ng kanyang katwiran na kailangan niyang kumalma. Bago pa ako magsisi, tumawag na ako ng pulis. Sa huli, nag-iwan si Bade ng buhay at tumawag sa pulisya. Ito lang ang paraan para malaman ang katotohanan at mapatunayan ang kanyang kawalang kasalanan. Si Chief Superintendent Lorraine ay dinala rin sa istasyon ng pulisya, at taimtim na umamin na tinanggap niya ang suhol mula kay Luke, ang Don, at ibinigay dito ang impormasyon sa itinerary ni Ministro ng Interior Julia, kabilang na dyan ang lalaking may peklat.
Pagtatangkang pagpatay sa ministro sa ibabaw ng gusali, pati ang iskedyul ng ministro sa kanyang pagsasalita sa unibersidad. Siya ang unang nagsabi kay Luke, kaya nakapaghanda siya ng bomba sa lugar na iyon. Ngunit ang kakaiba ay, hindi sinabi ni Lorraine kay Luke ang impormasyon tungkol sa anak ni Bade. Sino kaya ang nagplano ng pagsabog sa elementarya noon? Biglang naalala ni Bade ang nangyari sa tren noon. Si Nadia, ang human bomb na nailigtas niya. Ikinwento niya rito ang tungkol sa dalawa niyang anak, at siya lang ang nakakaalam bukod sa pulisya, na hindi pulis na may alam sa impormasyon ng mga anak niya. Agad siyang muling pinagtanong ng pulisya matapos malaman ito. Bigla na lang ngumiti ng nakakaloko si Nadia. Ganon din ang ginawang pagkakamali ni David Bade. Minababa niya ako at pinakita pa ang mga larawan ng mga anak niya. Para sa kanya, mahina akong babae. Ang mga sinabi niya sa akin tungkol sa anak niya, tanda ko pa. Ang pangalan at edad, ipinagbigay alam ko sa organisasyon ko mula sa kulungan, para atakihin nila ang paaralan ng anak niya. Oo, si Nadia, sa panlabas, isang inhinyero, ngunit sa totoo lang, isang terorista. Ang mga bomba na ginamit ni Don Lux, siya ang gumawa, at ang layunin niya sa paggawa nito ay ang gamitin si Luke upang maisakatuparan ang kanyang tinatawag na banal na digmaan. Ang matigas na ministro ng panloob na si Julia ay naging pangunahing target niya. Ngayon, naisakatuparan na niya ang kanyang layunin, at nadiskubre pa ng pulisya ang kanyang mga fingerprint sa bomba. Wala nang dapat itago si Nadia. Nagbigay na ako ng malaking ambag sa dakilang layunin. Sa wakas, natapos na rin ang pag-atake sa London, at ang pang-aabuso ng punong ministro at ng pinuno ng National Security sa pagtatago ng iskandalo. Ang kanilang pakikipagsabuatan ay isiniwalat na. Diretsahang nagdulot ito ng malaking pagbabago sa politika ng Britanya. Mamaya ay tatanggalin na ng punong ministro ang mga nakakahiyang materyales na nailabas. Sino ang nagdesisyon niyan? Ewan ko. Hindi sinabi sa kanya ni Annie, ang pinuno ng anti-terrorist unit, kung sino ang taong iyon. Mukhang may isa pang mas nakatagong personalidad sa likod ng magulo at mapaglarong politika. At sino naman kaya ang taong iyon? At sino kaya iyon? Sa ganito nagtatapos ang unang season ng Inaasahan ko ang ating susunod na magandang pagkikita.